Daang-daang kabataan ang lumahok sa Ilog Summit twenty twenty-five sa Marikina Riverbanks para matuto tungkol sa pangangalaga ng mga ilog at pag-iwas sa pagbaha sa Metro Manila. Balitang umaabante mula kay Just Ignacio.
On the part of the students, ang importante yon ang awareness, no? Ah, kasi hindi naman sila pwedeng magtulong sa construction, but what they can do is to ah, spread ang awareness, especially sa mga peers nila. Ang importance ng how to protect the rivers.
Ito ang ibinahagi ni Department of Education Undersecretary Peter Irving Corvera matapos ang idinaos na Ilog Summit twenty twenty-five sa Marikina Riverbanks na pinangunahan ng Pasig Marikina River Channel Improvement Phase four Project o ang P M R C I P na proyekto ng Department of Public Works and Highways upang maibsan ang pagbaha sa Metro Manila sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga ilog. Limang daang estudyante mula sa lungsod ng Pasig, Marikina, Quezon City, Cainta at Taytay Rizal ang dumalo sa nasabing pagtitipon upang malaman ang nasabing proyekto at ang mga paghahanda sa tuwing may sakuna. Ayon kay Kazuto Suzuki, Project Manager ng P M R C I P, mahalaga rin kasi anya ang mind conditioning para sa mga kabataan kung kaya't habang bata pa ang mga ito ay matutunan na anla ang mga tamang pamamaraan sa tulong ng non-structural measures ng proyekto.
In parallel with or in line with the structural measures that he said also the very important, we will collaborate with structural measures, non-structural measures. So all uh, environmental systems uh, drastically improves.
Malaking ambag ang ilog ng Pasig at Marikina sa pagbaha sa tuwing may malalakas na pag-ulan dahil ito kasi ang pangunahing daluyan ng tubig sa National Capital Region na dumadaloy sa Kalakhang, Maynila. Upang maibsan ang pagbaha, nagsagawa ng pag-aaral ang D P W H para sa flood control at drainage improvement kasama ang pag-aaral para sa Pasig Marikina River noong nineteen eighty-eight to nineteen ninety sa tulong ng Japan International Cooperation Agency o JICA.
Actually, uh, we JICA collaborate with the Philippine government and uh, uh, control the flood management and uh, uh, so many sectors here in uh, more than fifty years and working here in thirty years for the Pasig Marikina.
Layon ng proyektong ito na maibsan ang pinsalang dulot ng baha bunsod ng pag-apaw ng tubig sa kapaligiran ng Ilog Pasig at Marikina. Ayon pa kay DepEd Undersecretary Corvera, importante anya ang paglaganap ng awareness para sa mga kabataan hinggil dito dahil
Once aware sila sa mas malaking problema, ay later on kapag mag-graduate na sila at kapag maging professional na sila, doon siguro maging mas malaki ang kanilang sphere of influence, makatulong sila directly how to address the issue of this big problem regarding flooding that could be resolved by uh, river projects like this.
Mas naging malalim naman ang naging kaalaman ni Andre Ramos na isa sa mga dumalong estudyante mula sa San Lorenzo Senior High School sa Pasig City.
Na iwasan po natin yung magtapon ng basura kung saan-saan. Kahit po small pieces of plastic po yan, magiging cause po yan or makakadagdag po yan sa magiging cause ng pagbaha, no, ng pag-overflowing po ng ating mga pangunahing ilog sa bansa.
Nag-iwan din ito ng makabuluhang mensahe para sa mga kapwa niyang kabataan.
Tayo bilang isang kabataan at mag-aaral, dapat po tayo ay hindi lamang tagapagmana ng magandang kinabukasan. Dapat kami rin po ay may aktibong ah, pagbuo nito.
Bantay ilog, iwas lubog. Yan naman ang pinanghahawakan ng proyekto upang tuluyan ng maibsan ng pagbaha sa tuwing may malalakas na pag-ulan sa Metro Manila. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.